Magandang buhay! Ito na nga po ang natirang gulay natin. Ayan, pakbet, chapsuy at toge. So, kung alin ang matitira dyan, yan ang ating uulamin. Ayan na nga at ang nagwagi. Natira po ang pakbet. Kaya yun na lang lutuin natin. Ayan, nagready na nga ako. Ayan, tapos sasawgan lang natin yan ng konting baboy. Ayan, alalahanin nyo, pag ikaw ay tindera, wala kang karapatang mamili ng ulam. Siyempre, kung ano yung natitira, yun na lang ang ilulutuin nyo. Yun na lang ang makakain ninyo. Ayan na nga, minekos-mekos. Pagkatapos natin mekos-mekos, kakain na tayo. At syempre, pag may gulay, may prito. Ayan, sinamahan ko na ng pritong dalagang bukid. Yun lamang. Bye!